Hmm, dami na naman daw niyang napulot. Casing niya.
Tsinelas.
Oh, ah!
Tsinelas.
Aya, nakaano pa, naka naka-plastic pa.
Plastic. Tsinelas yan, oh. Hindi.
Ang cute.
Pabango. Ang bango.
Ooh.
Wow. Ayos ka dyan. May panty.
Eh, naka-plastic naman eh.
May kaya mo?
Mga naka-plastic bago pa.
Naka-plastic, oh. Ano?
Oo, bago pa. Lahat ng bago. Wala, puro mga nakaano pa, bago pa.
Oo. Mm. Yan, oh.
<gasps> Mga underwear na bago.
Oh my God.
Oh, hala siya.
Ito. Oh, underwear din yan.
Oo, underwear.
Oh.
Ala, ang dami. Oh my God. Pinagpala.
Oh, may tag pa yung mga to, oh, medyas.
Oo. Grabe, anong nangyari dito sa shop na to? Parang shop talaga yung nagtatapon dun.
Oh, ang dami, oh.
Kasi palaging puro bago.
Oh, ang dami.
Grabe.
Yan, oh.
Bago pa. Ah! Ang cute.
Oh, tignan mo, nakaganito pa, oh. <laughs> Oo.
Oh. Oh my God, nag-shopping na naman si Michael sa basurahan.
Medyas na tayo, oh. Ayan, oh, kinalkal ko talaga yan. May video ako.
Oh. Wow, so cute. Tatag siya, oh.
Ito, oh, pala. Oh, wala na dito.
Mm, underwear, kaya lang ang small naman yata nito. Hindi kasya sa akin.
Bag. Gold Coast Yacht and
Gold Coast Yacht Country Club. Ah. <gasps> Cute. Ang liit.
ano pa, pwede kang, pwede mo pang kanyan na pag lumalabas ka.
Oo. Pang oo, lalabas. May oo, dalawang pakete lang.
May oh, kape meron.
Oo.
Pusa, oh. Ang cute na.
Ang cute. Dahan-dahan ka, baka mabasag yung laman.
May takip siya. Oh.
Oh, cute. Ang cute. Nakabaso pa pag-uwi.
Bag.
Ano to, be?
Bag, bag.
Oh, ng body bag. Oo, pang winter kagaya nung kulay blue natin.
Mas pabango, oh.
Mm. Wow, hindi na ako bibili ng pabango ko.
Ah, box pa. Ah, meron pa dito, oh.
Ang galing, oh.
Oh.
<gasps> Parang pares sila.
Oh.
Ito, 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 ito. Pares ay, hindi.
Oh, oh, oh.
Magka Buti na lang, hindi pa tayo nakabili.
Parang strawberry. Oh, Ah, ito, oh.
Sayang din pambili. Oh.
Coca-Cola.
Coca-Cola.
<laughs> Lip.
Lip Smacker. May ganun pala yun, Lip Smacker.
Oh, pwede pa, oh.
Ano yun? Wala bang milyon dyan? Baka may milyon.
Oh, essential oil. Bago pa.
Para sa humidifier siguro. When flame burner, humidifier.
Oh, pangkuan ng gold.
Baka may gold.
Wala. Ito, pangkuan ng mga anik-anik mo, oh.
Tinignan na niya, tinignan na niya talaga.
Oh.
Ano pa, Duding?
Lipstick.
Gamit na ba? Ah, hindi pa.
Hindi pa.
Bago. Kaloka tong si Madam. Bakit nagtapon ng mga gamit ni Madam?
Ito, kinuha ko na rin kasi nakatag naman, oh.
Oo.
Ay, naka-plastic pa.
Naka ano siya.
Oh.
Stingray. Oo.
<laughs> Cute.
Oo.
Oh.
Nail cutter niya.
Pangkuan na I D.
Ah, I D holder. Ah, ang cute.
Cute.
Tapos pitaka.
Ala, ang cute nila pambata.
Oh, oh.
Siya. Same. Yung pabango na yun. Ay, pabango to. Puno pa siya, oh.
Amoyin na lang.
Bago pa nga, may box pa nga yung ano.
Pang massage.
Ano yan? Ah, yung pang ano yan, pentusa. Hmm, plastic nga lang siya. Awanin?
Lagay na lang dyan.
Nasaan na yung milyon? Baka may milyon.
Mga bimpo oh. Mga bimpo na bago.
Oo nga. Oo. Oo. Happy? Ang haba na naman ng video natin.
Ito.
Oo.